Nilaglag na ni General Torre itong si Pangulong Bongbong Marcos. Meron tayong na videong nakita, mga kababayan, kung saan nagsalita ito si General Torre, ano, at uh, talagang sinasabi niya na labanan itong korupsyon na nangyayari ngayon sa ating bansa. Tila nga, mga kababayan, no, naglabas na ng galit ito si, si General Torre at tila nga talagang nilalaglag niya na itong si Pangulong Bongbong Marcos na dating niyang boss, ano. At ito, pakinggan po natin, mga kababayan, itong uh, video ni pahayag ni General Torre.
Galit na ang mga tao sa korupsyon. Sawang-sawa na rin tayo sa mga panlilinlang. Bukas sa mga rally, ipakita natin ang lakas ng taong bayan at gawin natin itong maingat, responsable at mapayapa. Ating tandaan, ang tunay na pagbabago ay hindi nagsisimula sa karahasan, kundi sa pagkakaisa. Ito po si General Nicolas Torre the third, kasama nyo, laban sa korupsyon at pang-aapi.
Ulitin natin ha.
Galit na ang mga tao sa korupsyon. Sawang-sawa na rin tayo sa mga panlilinlang. Bukas sa mga rally, ipakita natin ang lakas ng taong bayan at gawin natin itong maingat, responsable at mapayapa. Ating tandaan, ang tunay na pagbabago ay hindi nagsisimula sa karahasan, kundi sa pagkakaisa. Ito po si General Nicolas Torre the third, kasama nyo, laban sa korupsyon at pang-aapi.
Ayan ang mga kababayan. Tila nag-iba na yung tono ni General Torre, ano? Tila binabanatan niya na ito si Bongbong Marcos, ano? At uh, sinasabi niya nga talagang labanan yung korupsyon. Ibig sabihin, talagang alam ni, ni General Torre na itong Pangulo natin ngayon ay talagang uh, kasabwat dito sa korupsyon na nangyayari sa ating bansa. Ayan, talagang uh, iba, ibang tono ni ano ni General Torre ngayon, mga kababayan. Tila talagang uh, nakikisa na siya sa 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 laban ng ating uh, ng mga taong uh, mamamayang Pilipino, mga kababayan. Ngayon, mga kababayan, ay uh, meron akong isang video pang pakikita sa inyo, paririnig sa inyo, mga kababayan, ano. At ito ay talagang medyo malupitan din to, itong uh, balita natin ito, itong parinig ko kasi si, si General uh, Poquiz ngayon, mga kababayan, ay nasa Camp Aguinaldo ngayon. Meron silang meeting. Ngayong oras ito, ah, nagbibideo ko ngayon ito, to ay itong oras ay merong nagmi-meeting ngayon ang mga general, retired general, dyan mismo sa Camp Aguinaldo. At yun nga ay uh, meron siyang pahayag, nagmi-meeting, mga plano nila para bukas. At meron siyang binigay na letter dito kay Brawner, mga kababayan. Kaya ito, pakikinggan natin, mga kababayan, itong video na to na kung saan eh, nagsalita si General Brawner, no? At uh, napakagandang ano to, pag-usapan to, mga kababayan, ito pakinggan natin.
Mula po nagpunta tayo dito sa Aguinaldo, ang ating adhikain ay kumbinsi si General uh, Brawner, ang Chief of Staff, magsasabit tayo ng sulat para tulungan o uh, sumama sa mga taong bayan na ipakita, i-declare in uh, stronger words ang uh, armed forces na uh, tumutulong at uh, nagpuprotekta sa ating bayan. Kitang-kita naman natin anong kalagayan ng bansa natin, ang dami-dami mga taong uh, nagpuprotesta, mga galit na galit, kaya dapat ang gobyerno natin, particular ang armed forces kung saan nandito tayo ngayon sa Aguinaldo, dapat uh, makiisa ang ating armed forces.
Ayan, uh, mga kababayan. Si General Poquiz yung nagsasalita yun, kasama niya yung mga ilang general, no? Hindi ko na pinakita yung ano, buong video, pero kasama niya yung mga general. Doon sila mismo sa may Camp Aguinaldo. Kasi ang rally bukas ay doon nga sila sa may gate four ng Camp, Camp Aguinaldo popwesto, no? Ito mga uh, mga retired general na to. At sabi nga ni General Poquiz ay nagbigay na sila, nagbigay sila ng letter dito kay General Brawner kung saan Chief of Staff no, no, ngayon natin ng A F P, na kung saan ay magbigay suporta dito sa uh, taong bayan, mga kababayan. Kaya yan, at uh, medyo sa tingin ko sa ngayong oras si tuliro na, mga kababayan, si Bongbong Marcos, no? At uh, kinakabahan na sa pwedeng mangyari bukas dahil alam natin na talagang sumabog na, no, ang galit ng taong bayan dahil sa nangyayaring korupsyon sa ating bansa. At uh, yun nga, na, ang nakakainis mga kababayan, itong si Bongbong Marcos ay parang nagmamangmaangan pa na hindi niya alam kung ano nangyayari sa ating bansa. Hindi niya, na, hindi niya alam na nangyayari ng korupsyon dito sa ating bansa, no? At uh, sa totoo lang, imposible na hindi niya alam itong nangyayari sa ating bansa kasi nga meron siyang intelligence fund, no? Meron siyang confidential fund na kung saan umaabot ng four thousand four point five billion pesos, mga kababayan. Ganong kalaki, no, yung confidential fund ng ating Pangulo. four point five billion. Imposible na ang four point five billion na yun hindi niya magamit para sa isang intelligence fund o na kung saan ay alamin kung yung nangyayari sa ating bansa, no? Nangyayaring korupsyon sa ating bansa. At ang nangyayari ngayon ay parang wala tayong nakikitang pag-asa sa kanya kasi nga hanggang ngayon, hanggang salita pa lang siya, wala pang napapanagot at uh, binanggit na nga dito sa may sa may hearing sa sa Blue Ribbon Committee na kung saan tinukoy na ng ni Discaya, ng mga Discaya, itong mga sangkot niya sa korupsyon ito, si Zaldy Co at saka si Martin Romualdez. Ngayon, si Mar- si Zaldy Co ay nasa Amerika, no? At uh, si Martin Romualdez, di natin alam kung nasaan napunta. Dapat ito managot na ito, makababayan, itong mga taong ito. Dapat pinanagot na yung Bongbong Marcos ito, makababayan. Pero ang nangyayari ay uh, parang uh, lumilitaw na Wala tayong aasahan na uh, pag-asa para mapanagot itong mga taong ito. Kaya uh, bukas uh, talaga tayong magkaisa, uh, no? Magkaisa tayong mga Pilipino na talagang ilabas natin yung sa, galit natin sa mga kurap na politiko sa politika sa ating bansa, politiko sa ating bansa, mga kababayan. At dapat malagot ang mga taong ito. At ito nga, seryoso na to mga kababayan, no? Kasi yung mga general, retired, pati yung active mga kababayan, no, ay naglalabas rin ang kanilang damdamin, bagamat uh, sila'y sekreto na nagbibigay ng kanilang damdamin dahil nga siyempre naka-uniforme sila, sumusunod sila sa chains of command mga kababayan, pero galit na rin sila mga kababayan. Pag nakita ng mga, ng mga active military at active P N P na kung saan nagkakaisa na ang bawat Pilipino, na kung saan talagang kinukundina na itong uh, korupsyon sa ating bansa, maaaring magkaroon ng pagkampi nga mga kababayan itong mga A F P at P N P active. Kasi naglagay, nagsile, gumawa na nga ng letter itong si General Poquiz mga kababayan, para nga sinasabi niya rito kay General Brawner na suportahan ang taong bayan mga kababayan. Kaya ito, tingin ko lang eh, sa oras nito eh, nakakarating na ito kay Pangulong Bongbong Marcos itong mga nangyayaring meeting ng mga general, no, na retired general na ito. Kahit na mga general yan ay meron pa rin yang ano, meron pa rin yan na karisma, no? At meron pa rin yan na kapang ano to, yung uh, ito impluwensya, no, sa mga active military, sa mga general. Kasi mga P M A yan mga kababayan, ang P M A nagkakaisa yan eh. Kahit na retired yan ay talagang nirespeto pa rin yan ng mga active. Lalo na ito si General Brawner ay active, ano yan, uh, under nila yan bilang sa P M A mga kababayan. Kaya ito, abangan po natin mga kababayan, baka pagising natin bukas ng umaga ay iba na yung presidente natin. <laughs> Naku po, naku po, naku po. Parang nakikita ko na mga kababayan ng mangyayari sa araw ng bukas, ano, uh, sa September twenty-one, kasi talagang nakikita natin talagang galit na galit na yung taong bayan. At uh, akin lang advice mga kababayan, ano, sa dating ng bukas, kung kayo mga attend man ng rally dito sa may Luneta man ito, o sa may uh, Camp Aguinaldo, o sa may Liwasang Bonifacio, o maging sa may EDSA Shrine, mag-ingat po tayo mga kababayan. No, mag-ingat tayo kasi mayroong mga intelligence report na magkaroon ng kaguluhan talaga. Yan, galing di kay General Poquiz yan, sabi niya may intelligence report na nasagap siya na kung saan yung mga tumakakaliwang grupo nito ay gagawa talaga ng kaguluhan, ano? At uh, maaring magkaroon ng deklarasyon pag talagang matindi ng kaguluhan na hindi na maa, hindi na maano, ay uh, pwedeng magdeklara uh, ng martial law itong si Pangulong Bongbong Marcos. Pero uh, naniniwala tayo na ang Ang Armed Forces of the Philippines ay susuporta dito sa taong bayan, mga kababayan. Kaya abangan po natin to. At nagtitiwala tayo, mga kababayan, na yung tunay na pagbabago na inaasam-asam ng bawat Pilipino ay pwede nang mangyari bukas. Ayan, nagsalita si General Torre, no, talagang naglabas na siya ng suporta, no, sa taong bayan, kung saan talagang sinabi niya na magkaisa ang bawat Pilipino sa nangyayaring korupsyon ngayon dito sa ating bansa.